Ayun, so nagkaroon siya ng display pero hindi natin siya maaninag ng maayos kasi nga merong problema yung kanyang backlight. So kapag ganung mga cases, ang kadalasan nagiging problema dyan is backlight o kaya naman backlight driver. Pero itong unit na to, uh, bali na-check, na-check ko na siya and na-find out ko na ang problema nito is yung kanyang backlight at saka backlight driver. So ang gagawin natin ngayon is papalitan natin ng bago yung kanyang mga backlight, at the same time is papalitan na lang natin ng bagong backlight driver yung uh, backlight driver ng unit na to. So ayun na nga, unti-unti ko nang tinanggal yung kanyang mga screw kasi nga ang gagawin natin dito is papalitan natin ng bago yung kanyang mga backlight. At uh, matapos yun ay binaligtad ko na siya dahil nga tatanggalin natin yung pinaka-frame ng unit na to. So matapos nating matanggal yung frame, ang sunod naman natin na tatanggalin is yung kanyang L C D. So sa totoo lang, ito yung isa sa pinakamatrabahong gawain talaga kumpara sa magre-repair ka lang ng L C D. So kapag magpapalit ka kasi ng backlight, uh, obligado kang palitan lahat ng backlight, at the same time obligado ka ring baklasin lahat ng parts mula sa L C D, sa frame, hanggang sa makapunta ka sa pinaka, uh, backlight. So ito na nga, uh, tinatanggal ko na siya at uh, dinadaan-dahan ko siya. Medyo maselan din yung ganitong trabaho at uh, doble ingat tayo. So kung nakikita nyo yung backlight natin, umiilaw naman siya pero may pagka-bluish yung kanyang display. At uh, kung titingnan nyo, ayan, maliwanag at may pagka-bluish. Itong backlight na to, pundido, ayun, hindi siya umilaw. So ito naman, ayun, hindi din siya umilaw, pundido siya. At uh, itong backlight na to, ayun, may pagka-bluish yung kanyang display. So sign na yun, uh, yung naabot na niya yung lifespan ng backlight. So pinalitan ko na siya at kung nakikita nyo, meron tayong uh, forward voltage na one hundred four point seven. So ang total backlight nito ay nasa thirty-six pieces na three volts. So pumapatak na two point nine volts yung bawat isang forward voltage ng backlight. Kasi nga one hundred four point seven yung total forward voltage, i-divide mo siya sa kung ilang backlight, which is thirty-six. Kaya nakuha natin is two point nine volts. So matapos natin palitan, ay ibabalik na natin to at uh, i-check natin kung okay ba yung display ng L C D Kasi may mga cases na syempre hindi natin ma-check yung display ng, uh, unit kasi nga hindi present yung backlight. So ang gagawin natin dito is ibabalik na natin yung kanyang reflector para masuri natin kung wala bang problema yung L C D display. May mga cases kasi na, uh, patapos mong palitan, ayun, mayroon palang hidden problem yung L C D. So minsan ay mayroong mga guhit, so, minsan naman bar lines. So ito na nga, at, uh, binabalik ko na yung kanyang reflector at, uh, itatry natin yung kanyang L C D kung okay ba yung kanyang display. At ito na nga, ilalagay na natin yung kanyang, uh, L C D. So dahan-dahan lang. Ito yung isa sa pinakamaselan na unit din talaga, L C D, or pinakamaselan na parts yung kanyang L C D. So masagi mo lang yung kanyang C O F. So maaari kasi siyang mapunit. So naman na gagawin natin is i-check natin yung kanyang display. So tinaob ko siya, nang sa ganun is lalagyan natin ng mga screw dito sa gilid ng kanyang frame. So itong kasing unit na to is meron siyang screw doon sa gilid ng kanyang frame. So ayan, binalik ko na yung mga L V D S cable natin at, uh, tinesting natin. So gumamit ako dito ng separate na backlight driver. At uh, kung nakikita nyo, okay naman yung kanyang, uh, display and wala naman siya ng mga lines or mga bar lines. So isang magandang indikasyon yun. So ang gagawin natin dito, since napalitan na natin siya ng mga bagong backlight, syempre proceed na tayo sa backlight driver.
Ngayon naman ay ipa-power on natin yung ating uh, circuit. Ayun, so kung napakinggan nyo, nag-click yung ating relay at nabuhay yung ating backlight. Ayan, so meron na tayo ng backlight. Ayan, so buhay po yung ating backlight. So ngayon, isi-share ko sa inyo yung ating ginawang procedure dito. Since defective yung ating backlight driver, is nag-modify tayo ng additional backlight driver. So which is ito yung circuit na yon. And para makontrol natin yung switching ng ating backlight driver, ay gumamit ako ng circuit na to. So actually yung circuit na to is composed of relay at saka isang N P N transistor.
So, yung command ng switching natin is nanggagaling sa ating mainboard, and then yung B L on, yun yung signal na pumapasok sa base ng ating transistor. Nang sa ganon is para matrigger niya yung ating relay at para mag-switch yung ating backlight driver. So, i-share ko sa inyo yung ating, uh, schematic diagram nang sa ganon ay mas madalis nyo siyang masundan. So anyway, mag-share ako sa inyo ng konting tips lang naman pagdating sa pag-modify nito. So, ang isa sa mga advice ko kung mag-modify kayo ng backlight driver, uh, iwasan nyo na maglagay ng switching doon sa output or yung relay doon sa output. Kasi kung ang switching nyo ng relay is ikakabit nyo doon sa output ng backlight driver, may mga cases kasi na maaaring mapundi yung ating backlight. So, mas maganda is ikabit nyo siya dito sa ating input mismo. Right? So, dito nakakabit yung ating relay. So, ngayon naman is titingnan natin yung kanyang, uh, display kung okay ba.
At ayun na nga. So tapos na natin tong ma-convert na unit na to at uh, gumagana naman siya. At syempre, isa sa mga process natin is yung paglinis mismo ng unit. So mainam din na linisin natin yung unit kasi nga dagdag points din yun sa customer. <laughs> So anyway, ang paggamit ko palang panglinis is wipe out. Ayan, wipe out yung ginagamit nating panglinis dito sa unit. So maganda kasi siyang gamitin. Shout out pala sa may-ari ng unit na to na si Ate Tin Nunez at saka kay Kuya Glenn Nunez. So sila yung may-ari ng unit na to at sila din yung uh, dating uh, may-ari ng boarding house na tinutuluyan namin. So congrats pala sa blessing sa'yo, Ate Tin, and God bless.
Hey, what's up mga kabady? I'm Andrew Electronics. Just click here to subscribe.